Ngayon ay birthday ni Convulsion Girl. Ang galing pa niya magparegalo ha, toka-toka. Ang nakatoka sa akin ay tumbler na pink, ang kay Ga ay bag na pink, ang kay Manuel ay tsinelas, ang kay Kulot ay sapatos, toka-toka. Ang kay call center ay cake. Aring akin, tingnan niyo, sabi ko ikuha ako ng paper bag ng aking kapatid na are. Diyos ko, ano yung binigay are? Gusot pa. Nandito na kami ngayon sa lupain nila. Millennial kasama. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda ang venue ng birthday yan ni Risa. Si Risa, Diyos ko, naglalakad pa lang kami, kinukumbulsyon na doon, guys. Tingnan nyo kung gaano kaganda dito, oh. Yan. Yan. Naku, nasabong pa si call center ng manok. Pinakukuha ko si Jabana ng paper bag na maganda. Ito mga binigay ni Inay. Alam mo ang iniabot, eco bag na red pa.
Huwag ka na mag-alala dahil ang aking fishnet.
<laughs> Bukse, bukse. Ay, nakatoka yan. Toka-toka.
Pink!
<laughs> Bakit mo kasi gradient yan. Wow! <laughs> Kinukumbulsyon siya, guys. Oh, ito regalo ko kay Risa, guys. From Red Chef. Ayan. Ang handa ni Risa, ang dami. <laughs> Convulsion! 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 <laughs> Yeah. <laughs>
Uy, nagkangangis akong hita, hindi man lang ako tinulungan ni Mami. Alam, uy, alam mo muna, mag-video daw muna.
Hang! Magbibidyo daw.
Bago ako tulungan.
Guys, ito, life update. May pistola na siya, guys. Pakita natin sa netizen. Bawal ba?
Alam mo, wala naman dugo eh.
Hindi ko alam. Pwede.
Ang laki ng reaction na surprise.
Ayan, guys. Ayan. Hi, guys! Alam niyo yung ginawa niyan? Isinend ang link at kami umorder. Tapos, surprise daw kunwari. <laughs>
Kaya pala yung ano, itsura na na-surprise.
Ang ganda naman ng bigay ni Tito Arj.
Kantahan na natin.
Gutom na. Ala, si Tito Arj.
Ako, guys.
Walang pwede sa kanya. Anong pwede ang kay Tito Arj?
Baka magbutas, are.
Kaunti-kaunti lang.
Game! Hoy, kantahan!
<laughs> Hoy, kantahan niyo daw. Are, are, are.
Demanding talaga. Hoy, kantahan daw bago kumain. Kanta.
Yun po yung nanay ni Convulsion Girl. Aba, naka-Gora Leeps din naman eh. <laughs> Yan ang nanay ni Convulsion Girl.
Umagahan pa ako hindi kumakain. Dahil sobrang tagal ninyo.
Ang likot na. Hindi na magkaigay. Diyos ko, isang kandila lang naman.
Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, go, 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 go.
Yon, si Convulsion! Patay, kinonvulsion na naman siya, guys. Happy birthday to you! Happy birthday, baby! Hey! Hey! Ganadong ganado at gutom na gutom na. Gusto na makakain.
More followers sa Gora Leeps and Nano and Tito Arch. At kagaling ni Tito Arch at kalakasan ng katawan nila. Pati ako at kagalingan ko na rin. Amen!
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 Happy birthday!
Happy birthday, Convulsion Girl! May cake pa sa noo eh! <laughs> Ito ang pinaka-favorite namin, guys, ang kainan, pero diet kami ngayon.
RJ.
Ay, Mano, ayun ang ano, serving spoon.
Ito guys.
Ayun o.
Bawal dumami.
Ayun kay baby. Ayun kay baby.
Ayun!
Para ikaw, isang sandok na.
Bawal kami mambash ngayon ng pagkain kasi hindi kami mapapabalutan. Yan. Super sarap. Walang alat.
Walang kalat-alat.
Tamang-tama.
Parang Himalayan salt kayang ginamit.
Lasang singit ni Risa.
Maganda talaga ang damit mo, Arch.
Sa dami ng alaga ng mama, hindi mo papaunahan. Uuwi sila ate ha.
Hakot ni Manuel ang handa eh. Walang iya oh.
Kaya pala sa pisnet nilagay mo na to.
<laughs>
Kaya pala sa pisnet nilagay ni Mano yung kanyang regalo.
Guys, ayan ang mga pabalot ni Risa. Yan.
Bye-bye.
Ubos eh ang handa.
Tita, bye-bye po.
<laughs> Bye-bye! Thanks!
Nakalis na maggulo.
Yan po mga mamamaysan, naglalakad na.
Namaisa na ho si Tito Arch!
Siga.
Ay, hindi ko napakilala si Tito Arch kay Mami.
Guys, dito lang naman naghanda si Risa oh, sa bukid. Napakaganda. Ang daming tanim na papaya at talong. At pipino.
Tumaan talong, ah, laki.
Ang daming talong.
Kunin niyo, ang laki.
Bago makarating sa bahay, gutom na ulit.
Nakapangainan na kami kina Risa at pauwi na kami ngayon at baka kami abutin ng ulan. Tingnan nyo naman, dag-im na dag-im na. Nakapaghakot na din kami ng handa.